Pinapatamaan niyo po ba si Papi Galang? Tanong lang po, sana mapansin. Oo, totoo. Hanggang patama lang ako dahil hindi ako pumapatol sa buntis. Kasi kung hindi siya buntis, baka nagsampala na kami dahil. Yun yung totoo.
Isa-isang sinagot ng content creator na si Toni Fowler ang mga matagal ng isyu sa kanya ng kanyang mga bashers, particular na ang patungkol sa paraan niya ng pagbabawal kay Tito Vince na pagsabihan si Tyronia. Ngunit bago ito ay sinagot rin niya ang ilang komento ng mga netizens na naaawa kay Papi Galang sa pang-aasar at pagpaparinig umano niya dito matapos ang naging matinding away nila bago umalis ng Toro House ang Team Happy. Tila nagkaroon ng oras at mood si Toni kahapon upang sagutin isa-isa sa TikTok ang mga negatibong komento sa kanya, kaya naman narinig ang kanyang mga rason patungkol sa mga isyung ibinabato sa kanya. Isa na nga rito ang ilang beses na pag-away at muntik nang hiwalayan nila ni Tito Vince dahil nagagalit nga siya sa tuwing natataasan nito ng boses si Tyronia. Ngunit bago nga ito ay natatawa niyang sinagot ang negatibong komento ng ilan tungkol sa umano'y pang-aasar at pagpaparinig na ginagawa niya kay Papi dahil hindi nga lingid sa marami ang naging away nila noong mga nakaraang episode ng kanilang reality show. Makikita rin na nitong latest episode ng kanilang reality show ay tila awkward at out of place si Papi nang magkaroon ng photoshoot ang Toro family, lalo na't hindi siya pinapansin ng karamihan sa mga ito at hindi rin siya isinama sa photoshoot ng mga anak-anakan ni Toni. Kapansin-pansin din ang pang-aasar na ginagawa ni Toni kay Papi habang nakatalikod ito na siyang hindi nga nagustuhan ng kanyang mga bashers. Komento kasi ng isang basher sa kanya, "Naaawa ko kay Papi." Sagot naman ni Toni dito, "Okay, sasagutin ko yan. Ang totoo niyan, ako din naman. Naawa din ako kay Papi. Kaya nga hanggang dun lang ako. Kahit tinatawag ako ng mga tao na bully ako dahil sa pang-aasar ko sa kanya sa photoshoot, dahil hindi ko raw pinalipas dahil buntis yung tao. Day, pinalipas ko na yun, Day. Kilala niyo ko. Dahil kung di ako nagpalipas at talagang pumatol ako sa buntis, hindi lang basta ganun yung pang-aasar na gagawin ko. Hindi lang basta ganun ang reaction ko, Day. Hanggang ganito lang ako. Hanggang parinig lang ako. I mean, I feel better now, kaya ako nakakachika ng ganito sa inyo. Pero of course, naawa ko sa kahit na sinong taong buntis dahil nagbuntis din ako. At alam ko yung pakiramdam kaya hindi ako pumapatol. Hanggang pang-aasar lang ako pag nakatalikod yung tao kasi hindi ako pumapatol sa buntis. So kalma, okay?" Ayon pa sa komento ng isa pang netizen, "Pinapatamaan niyo po ba si Papi Galang?" Na sinagot din naman ni Toni ng, "Oo, totoo. Hanggang patama lang ako dahil hindi ako pumapatol sa buntis. Kasi kung hindi siya buntis, baka nagsampalan na kami. Yun yung totoo."
Pagkatapos nito ay sinagot nga rin niya ang komento tungkol sa pagbabawal niya umano kay Tito Vince na pagsabihan si Tyronia. Itinanggi nga ito ni Toni at nagpaliwanag kung ano nga ba talaga ang ayaw niya sa ginagawa ni Tito Vince. Mahinahong sinagot nga ito ni Toni ng, "Guys, hindi totoo yan. Hinahayaan ko na minsan talaga ay pagsabihan ni Tito Vince Tyronia. Ang ayoko lang minsan ay yung way kung papaano niya pagsabihan si Tyronia. Ayoko nang galit siya. Ayoko nang mataas ang boses niya. Kung pwede niya lang kausapin ng mahinahon, okay? Doon ako magsisimula. At hindi ibig sabihin na hindi ko hinayaan si Vince na magalit kay Tyronia. Iba yung nagalit sa pinagsabihan. Ganun ko siya tingnan. Ganito yung utak ko. So kung hindi niyo ako maintindihan, di wag. One year pa lang pong relasyon namin ni Vince, okay? Gusto ko na iklaro yun. At one day, mapopromote din siya. Darating din tayo doon. Pero sa ngayon, hindi po. Dahil natuto na ako. Paghirapan mo kung gusto mo na ma-upgrade ang posisyon mo sa buhay namin ni Tyronia. Sa ngayon, doon na muna siya. Puro lang siya mahinahon na salita. One day magkakaroon din siya ng power at magkakaroon siya ng karapatan. Pero hindi pa sa ngayon. Dahil again, natuto na nga ako dahil ang ginawa ko sa ex ko dati. Masyado ko siyang binigyan ng power or ng karapatan kay Tyronia at hindi na mauulit yun basta-basta. Kailangan paghirapan yun ni Tito Vince."